Gusto ko lang namang makipaglokohan sa mga itik. Dear Madam Native Filipina, magandang araw po sa inyo. Palagi po akong nakikinig sa mga kwentong AFAM na nakaka-inspire. By the way, ako po pala ay isang O F W. Kahit sobrang busy sa bawat araw, eh lagi pa din akong nakikinig sa mga kwento nyo. Pakitago nyo na lamang po ang aking pagkatao. Madam, may asawa po pala akong Noypi. Pero naghiwalay na kami. Wala kaming anak pero kasal kami. Madam, masasabi kong nung umulan ng kasamaan, eh sinalo niya lahat. Dahil adik siya sa sugal, babae at tamad pa. Lahat ng yon tiniis ko. Dahil ang buong akala ko dati hindi ako mabubuhay nang wala siya. Pero nagkamali pala ako. Kasi buhay pa ako hanggang ngayon. Ha ha. <laughs> By the way, madam, may ikukwento pa ako sa inyo. May boyfriend na ako dito sa bansa kung nasaan man ako ngayon. Three years na kami. Alam ko naman na sa umpisa pa lang, yung relasyon namin ay hanggang dito lang talaga sa bansang kinalalagyan namin. At okay lang ako sa ganitong setup naming dalawa, kahit minahal ko na siya. Tinanggap ko ng buo kung ano lang ang status namin dito. Fast forward, madam, last April nitong taong twenty twenty-four lang, eh nag-download po ako ng isang dating app na Date in Asia. Kasi gusto ko lang sanang makipaglokohan sa mga itik. Ang ginagawa ko po kasi ay kukuha lang po ako ng makakausap na itik sa app na yon. And then, isang araw ko lang ginagamit, then sabay delete ko na. May mga times na marami ang nagme-message sa akin. At sa una, hindi ko lang pinapansin. Basta madam, wala akong pake, basta binura ko na lang yung account ko sa dating site after one day. And then madam, fast forward, pagkalipas ng one week ay nag-download ulit ako ng app na yon. And I was surprised dahil merong isang AFAM na nag-message na noon at ngayong nag-download ako ulit ay nag-message pa rin. So to make the story short ay pinansin ko na ang AFAM na yon. Minessage ko na siya diretso at ako na din ang nanghingi ng WhatsApp number niya.
And fast forward, nabasa ko nga yung respond message niya. Nagbigay naman siya kaagad ng WhatsApp number. Kaya tinawagan ko din siya kaagad sa video call. Kasi gusto kong makasiguro na hindi siya nakamaskara. E totoong tao talaga siya, madam. At siya po ay taga-bansang Chile. At ipinakita niya din sa akin yung passport niya. Kaya lang, hindi lang marunong mag-English. So ang hirap kausapin. Sinasabayan ko na lang siya. Kasi nga, nang titrip lang naman talaga sana ako. Hahaha. <laughs> Ngayon, four months na kaming nag-uusap using translator. Nag-video call naman kami, kaso te amo lang ang naiintindihan ko. By the way, madam, magkasing edad pala kami ni Afam. forty-two na siya at binata pa. Ngayon, gusto niyang puntahan ako. Pero ang sabi ko, hindi pwede kasi may trabaho ako. Hinihintay niya pala ako, madam, kung kailan ako uuwi ng Pinas para makabili naman siya ng flight niya. Bawat mensahe niya, madam, para sa akin ay nafe-feel kong may laman. Yun bang parang totoong mahal niya ako. At lagi niyang sinasabi sa akin na please wag daw akong ma-in love dito. Ha ha ha. <laughs> Ang plastic ko sa kanya. Kasi po may boyfriend ako dito at three years na nga kami. At tuwing nag-uusap kami ay pinagdarasal ko naman kay Lord na bigyan ako ng sign kung ano ba ang dapat kong gawin. May isang araw pa, madam, na nasa trabaho siya noon. Tumawag siya bigla kahit nahihirapan siyang ipaintindi sa akin. Kaso hindi ko talaga maintindihan. So ayun, he decided to drop the call na lang at nag-chat siya sa akin. Ang sabi niya, nagsabi daw siya sa mga magulang niya tungkol sa akin at gustong-gusto daw nila ako. At dahil nga plastic ako, kaya kunyari tuwang-tuwa ako. <laughs> Madam, nagpapasalamat siya sa akin araw-araw at lagi niyang sinasabi na mahal niya ako. Lalo na nung three months kami. Ang haba ng message niya at ako naman sobrang nahihirapan sa pag-translate ng English. Pero in fairness, na-touch ako ng sobra sa mga mensahe niya.
Kaya napapaisip ako kung totoo kaya to sa akin. Sana madam mabasa nyo ito at ano po ba ang dapat kong gawin. Huy, <laughs> madam letter sender! Tawang-tawa ako sa kwento mo ha. Feel na feel ko yung sense of humor mo. First of all, maraming salamat madam dahil kahit busy ka, may oras ka pa ring suportahan ang mga kwentong binabasa ko. Well, madam, hindi ko talaga alam saan umpisahan ang komento. Well, okay, ganito na lang siguro. Umpisahan ko sa tanong. <laughs> Anong ginagawa mo sa buhay mo? May jowa ka dyan, three years na kayo. Tapos, sabi mo, tanggap mo na hanggang dyan lang ang relasyon nyo. Well, madam, bakit? Dahil ba bawal na relasyon yan? May asawa din ba si jowa kagaya mo? <laughs> Ikaw ha, madam, madami kang sekreto. Hindi mo naman lahat shinare dito. <laughs> Naguguluhan tuloy ako. Okay, sige na nga, bahala na yang sa inyo ng jowa mo. Focus na lang muna tayo dun sa AFAM na taga-Chile. Hindi rin masyadong malinaw sa iyong kwento kung kayo na ba talaga. Kasi ang na-mention mo lang eh yung word na ti amo, which means I love you. And sabi mo, four months na kayong nag-uusap. Hindi mo sinabing four months na kayong L D R. <laughs> Para sa lahat ng nakikinig, ang bansang Chile po ay isang bansa sa South Africa. And the country speaks Spanish and also English doon sa mga major cities. And this time, madam, medyo natatawa po ako. Kasi nang titrip ka, diba? <laughs> Iniisip ko lang na baka pinagtitripan ka din ng AFAM na yan na hindi siya marunong mag-English kahit basic lang. Kasi nga, English-speaking country din naman ang Chile since ang location niya ay nasa South America. Ikaw kasi, nang titrip ka, kaya ayan siguro pinagtitripan ka din. <laughs> Binalikan ka ng kalokohan mo. Madam, I honestly don't believe na walang-wala siyang alam kahit konti sa English. I assume may alam siya, kaya lang hindi siya confident sa English niyang limited lang, lalo na when it comes to sentence construction. Kaya I guess he preferred to speak and message you in Spanish. In that way, hindi siya mapapahiya at hindi mo siya maaaring pagtawanan. Kasi nga, hindi siya fluent sa English. Alam ko yan dahil ganito din ang asawa ko.
Ayaw niyang mag-English kasi hindi siya confident mag-English. Baka kasi nasa isip ni AFAM eh may translator naman. Meaning, maiintindihan mo pa din kung anong gusto niyang sabihin. Well, madam, mukhang seryoso naman siya. Pupuntahan ka nga pag uuwi ka, 'di ba? Well, kung ako sa'yo, tigilan mo na yung pangtitrip mo. <laughs> Sure ako, tinatablan ka na dyan sa AFAM na yan. Huwag mong hintayin na iiyak ka na lang ng patago dyan sa sinimulan mong kalokohan. Magseryoso ka, madam. Umpisahan mo sa pag-amin na may asawa ka pa sa batas ng Pilipinas. At kailangan mo munang kumawala sa pagkakatali mong yun. Hintayin mo yung magiging reaksyon niya kung willing ba siyang tulungan ka at matatanggap ka ba niya. Kasi kung hindi niya tanggap, edi simple lang mag-move on at hanap ka ng bago. Yung hindi ka pahihirapan pagdating sa lingwahe. Imagine, madam, Date in Asia ang sinalihan niya. So aware siya na hindi marunong magsalita ng Espanyol ang makakausap niya. So how come naisipan niyang pasukin ang site na yan kung walang-wala siyang idea sa salitang English? That's funny. <laughs> Madam, huwag kang magsayang ng panahon. Aminin mo na para wala nang oras ang masayang pa. Kung hindi niya kayang tanggapin ang status mo, edi goodbye and welcome next. Ganun lang. <laughs> Well, okay, fast forward, madam ha. Sabihin na nating inamin mo na at natanggap ka niya. Then you should tell him to learn English para magkaintindihan kayo. Sabihin mo na kung seryoso ka sa akin, edi mag-effort ka. Umpisahan mo sa pag-i-English kahit pa konti-konti lang. Huwag ka munang mag-aral ng Spanish, madam, hanggat hindi niya napapatunayan sa'yo na siseryosohin ka niya talaga. Dagdag lang yan sa mga iisipin mo. <laughs> Sasakit lang ang ulo mo dyan. Anyway, kapag nakarating ka naman doon sa bansa niya, ay mapag-aaralan mo naman ang Espanyol. But for the meantime, siya muna ang dapat mag-effort sa'yo. Nakakatawa, madam, kasi kung talagang zero English yan, edi sobrang nakaka-challenge talaga siyang kausapin. <laughs> I know, nag-i-enjoy ka din naman sa challenge na yan. At kahit hindi mo aminin, madam, alam kong kinikilig ka na dyan ng palihim. <laughs> Madam, payo lang, ayusin mo na lang ang desisyon mo sa buhay. Tigilan mo na yung pangtitrip mo. <laughs> Pero kung talagang dyan ka masaya, eh si bahala ka. Tuloy mo lang yan. Basta siguraduhin mo lang na sa ending ng iyong kalokohan, eh walang patagong iyakan. <laughs>